Oh, ayan na naman mga kasali. Kain na naman tayo guys. Tara!
Kanin ko, uubusin ko to.
May sinasabi sa akin si Bay. Meron daw siyang explain.
Makikita mo yung sa baba kung ano yung mga isda, lumalangoy-langoy. Kaso lang nakalimutan namin bumili.
Alin?
Yung Google.
Yung Google. Magkakano kasi yun?
Tagba 20 lang yun sa amin yun.
Pasobra po yung banana cue ni Show. Makatulong na po siya sa beach.
Wala kayong ibang gagawin nito, basta kain ka na kain.
Rose, baka naman! <laughs>
Tingnan mo naman yan, no? Sa malamig na panahon.
Wow, ang sarap. Ang ganda.
Nakakainit to, kainit.
Ang init.
Oh, sa akin din yan. Hanggang doon sa dulo, sa akin yan.
Nasaan ba tayo?
Dito tayo sa, ito yung beach ko dito sa Baler.
Balor.
Kikita nyo, parang simple lang ako, pero hindi nyo alam. Meron pala akong tinatago.
Good morning, mga Kasali TV. Dito po yung first stop namin. Nandito po kami sa Barangay East Poblacion sa may Pantabangan, Nueva Ecija. Dito po yung first stop namin at ito yung mga Kasali TV natin, mga grupo. Tungo po kami sa may Casapsapan Beach. Ano po kami doon, mag-bonding. Tatayo kami ng tent, camping pala, hindi bonding. <laughs> Magka-camping kami doon. Sige, thank you po.
Wow, ang sarap.
Mga kasali, ako si Mr. Hag. Papunta po kami ng Casapsapan Beach. Tara, sali kayo. Hi mga kasali, ako si Kuya Chi. Tara.
Good morning mga kasali. Kain po tayo. Tara.
Wala kayong ibang gagawin nito, basta kain ka na kain.
Oy!
Good morning mga kasali. Dito na kami sa Barrio Baler. Haba na yung biyahe namin. Hindi pa kami nakakarating sa pinupunta namin. Bali yung biyahe namin, 4 na oras na.
Nakakalungkot na.
Bali 2 oras pa lang. 2 oras na lang para makakarating na kami.
2 hours later.
Ay, ano masasabi mo sa biyahe?
Ay, sa wakas, Lord, salamat. Nakakarating din. Sobrang layo. Halos 7 hours.
7 hours, no? Puro liko-liko.
Grabe naman yung daan. First time ko palang pumunta dito. Parang ayaw ko nang bumalik. Mo, sa totoo lang, ayaw ko na umuwi. Gusto ko na dito na lang eh. Bakit ka mo?
Bakit? Chi, ano masasabi mo sa biyahe?
Nahilo pa ako.
Nahilo ako. Anong lulutuin mo, Kuya Chi?
Secret.
Nakakalungkot na.
Secret! <laughs> Pero hulaan nyo, talong yan.
Wow, ang sarap!
<laughs>
Longganisa, Pampanga. Ito tayong longganisa. Pananghalian.
Thank you, Mark!
Si Boss Archie, oh. Siya yung chef natin. Oh, chef. Ano niluluto mo, Boss Archie?
Secret. Chinese to, Chinese.
Chinese style na eggplant daw.
Meanwhile.
Oh, kain na po tayo. Ito ni Chef Archie, Chef Glenn, and Chef Baboy. Ay.
Kasali, kakain na naman. Automatic yan. Let's go, let's eat.
Chef Bober.
Oh, simple lang yan.
Simple lang.
Mamaya.
Level 2 tayo mamaya sa
Level kami sa biyahe eh. Kaya ito muna yung foods namin.
Foods namin.
Choktok. <laughs> Chikoy, siya nagluto dito.
Ito yung
sa Chinese. Omala.
Ito, mahirap gawin to eh.
Oh,
Kasi dumaan na sigsag eh.
Pinaghirapan mo yan.
Simpleng pagkain lang yan.
Longganisa from Pampanga. Elines mate. Baka naman, Elines.
Yan, gano'n.
<laughs> Rose, baka naman. <laughs> Kaya pala nagmantika eh. Ang init.
Oh, kamay-kamay na lang, kamay-kamay.
Salt bed.
Salted egg.
Bear.
Yun, ano?
First bite.
Sarap.
Chi.
Lasang longganisa. Ano po? Wala na nagbiyahe ka na kayo. Kapag ko.
Kain na naman. Automatic yan.
Hello mga kasali. Uminom na tayo ng buko. Ang sarap, ang tamis. Ito na po. Wow, ang sarap.
Commercial!
Guys, oh. Update lang, kakatapos lang namin kumain. Sobrang busog namin, sarap ng luto ni Boss Archie, ni Boss Dwayne Hag. And masarap din kumain ito, oh. Pinagpawisan siya, oh. Sobrang init ng pagkain.
Init eh. Daming kinain.
Update namin kayo mamaya. Inom muna kami pampababa ng cholesterol.
Baka naman.
Sige, kita-kita tayo mamaya. Pahinga muna kami.
Bye!
Tignan natin yung beach.
Dapat dito na lang yung tent.
Para kung dyan yung tent, bukas hanggang dito na tayo. Sabi, ano, high tide. Ito ang dagat. Sarap ang dagat, tubig dagat.
Wow, ang sarap.
Actually, white sand, maganda yung lupa dito. Parang nasa Boracay. Kita mo yung ano, yung shoreline. Kaya, iyayin natin mga kasama natin. Mag-beach tayo.
A few moments later.
Hello mga kasali. Oh, dito na kami sa Casapsapan Beach. Oh, ang ganda dito. Maliligo na tayo.
Oh, dive ka na kuya. <laughs> Sige, dive mo na. Ay, salubungin mo na yung alon.
Dito tayo, sali kayo.
May sinasabi sa akin si Bay. Mayroon daw siyang explain regarding dun sa alam niya. Bay, explain mo sa mga kasali natin. Explain mo.
Mga kasali, maganda sana kung meron tayong Google para pag umano sa ilalim, maganda ang makikita mo yung sa baba kung ano yung mga isda, lumalangoy-langoy, yung Google.
Yung Google. Magkakano kasi yun?
Tagba 20 lang yung sa amin.
Yung ano?
Yung Google. Shout out pala dyan sa mga kabilyar ko. Sila si Aris David, Bokbik, Isip.
Ito na tayo sa ano, sa mga tent natin. Go, kain na naman tayo ulit.
Kain na naman. Nakasali, tapos namin naligo. Paano ba yan?
Kakain na.
Kakain kami ulit.
Wala lang ba ito talaga?
Uy, sarap ng luto ni Kuya Chi. Siya nagluto niyan, guys.
Tulog.
<laughs>
Luto lang tulog. Gising ako sa ano, panaginip ko eh. Kaya, yung niluluto ko, wala nang sabaw. <laughs>
Wow, ang sarap.
Ah, meron naman, meron naman, meron naman.
Ito, no? Oh,
Tingnan mo naman yan, no? Sa malamig na panahon.
Kain na.
Mainit.
Ang init.
Mamaya na lang mga kasali.
May pakuha na sabaw dyan. Yung binili natin.
Anong masasabi mo sa sabaw, Kuya?
Mga kasali, di ko na natayes.
Malasa.
Kakain na ako.
Ano talaga? Salay na
Sabaw lang. Sabaw lang, mga kasali. Mga kasali, mainit.
Bigyan mo naman ng...
Maganda. Mainit yung tubig.
Makakainit to, kainit.
Ito na po yung asin. Eh, pag walang asin, medyo hindi masarap eh.
O paano yung sa ilalim? Anong kailangan natin? Para makita natin.
Yung Google.
Googles ka? <laughs> Wala wifi eh. Walang Googles. Goggles pala yung sinasabi.
Gano'n magkano to?
Hinigyan mo akay. Gagas pala.
Ito, yung mga luto namin, oh, ang sarap. Punta kayo dito para matikman nyo yung luto namin. Libre lang, walang bayad. Yung chip namin si Boss Archie.
Ano, Kuya Bay?
Yung chip namin, Cook.
Yung chip. Yung chip. Chip ko.
Si Boss Archie, masarap na magluto. Sabaw pa lang, ulam na.
Makakainit to, kainit.
Hello mga kasali, kunin ko na yung barbecue doon. Tikman nyo para makita nyo yung barbecue namin kung gaano kasarap. Wow, ang sarap! Ito yung pinakamagaling magluto dito sa amin. Si Boss Dwayne. Ito yung mga kasali ko sa vlog namin. Oh, tingnan mo yung barbecue namin, guys.
Sarap.
Walang isda to, puro baboy. Yung barbecue namin dito, special to.
Baka naman, LNS.
Pag matikman nyo to, baka balik-balik kayo dito. Mura lang to. Wala to sa Pampanga. Dito lang ito. Special na barbecue to. O sa kabila naman, mga guys.
Si ate. Sige saan ka ate? Isabela po. Isabela.
Taga Isabela to, guys. Hindi namin kasama to. Katabi lang namin dito magluluto. Yung sa kanya naman,
Ibang klaseng isda niya.
ibang klaseng isda to.
Anong isda yan?
Isdang ano to?
Ano?
Isdang bato. <laughs> Tingnan mo guys, yung kulay ng isda niya, kulay stripe. Ang sarap, tingnan mo oh. Sa forma pa lang niya, busog ka na.
Lalo na kung matikman.
Makikita ka sa vlog namin, kuya. Tingnan mo yung sa ano mo, Sali Ka TV. <laughs> Sobrang init ng balot. Makakainit to, kainit. 300 pounds ka? Ano ba? Subukan mo lang, parang hindi, hindi masisira siya. Ano mo na?
Subukan, subukan.
Subukan.
For the vlog, for the vlog.
Yan, sige.
Sige.
Oh.
Kasali, kakain na naman. Automatic yan. Let's go, let's eat.
Sabaw. Lasang ano? Lasang dagat. Dagat.
Sa dagat na. Ang alat.
Maalat. Saan mo lalagay yan?
Hello guys.
Nandiyan ka na naman.
Sa forma pa lang niya, busog ka na. Puro na lang kain ng kain. Ang sasarap. May sabji, may barbecue, may balot pa.
Uy, di nakita yung balot.
Saan ka pa? Punta ka na dito sa Casapsapan Beach Resort.
<laughs> Kamusta yung balot, Kuya Chi?
Sarap.
Sarap.
Lasang dagat. Hindi, masarap.
Guys, ang sobrang init to.
One shot, one kill. At pa.
Pati yung bato nakain ko. Bato.
Bye-bye po.
Bye-bye. <laughs>
Kain na kayo, guys.
One eternity later.
Good morning mga kasali. Hindi na kami nakapagpaalam kagabi. Sobrang napagod kami. Ang haba ng biyahe. Ayun, ito pagising ko. Nagluto na ito si Boss Archie. Sa atin si ano, Bar, maanak tayo nga mo. Si Mr. Mover.
Mga kasali, kakain na naman. Automatic yan. Let's go, let's eat.
Puro na lang kain ng kain. Ang sasarap.
Meron na siyang buffet. Ito kita yung mga ulam natin. O, ayan. Meron po tayong corned beef, hotdog. Yan, pang breakfast. Sit. Ito si Boss Bay. Kain ka na, Bay.
Oh. Ano pang hinintay natin? Almusal na tayo. Ang sarap ng ulam natin.
Kain na naman.
Burrito ko. Yung
Kanin na.
kanin na ano, malamig na malambot.
Sira na. Ibig sabihin sira na.
Hindi. Ano ba to? Pwede pa to ah.
Wag mo sabihin si Rana pag malambot. Ito, oh, malambot to. <laughs> Yan, baka si Rana. Oh, tayo na po tayo. Almusal na. Tara na.
Tara na po. Abangan nyo mga guys. Makasali yung vlog namin doon sa ano, pupunta kami ng malalayong lugar. Sana lagi kayong manonood. Tsaka pakipollow niyo lang yung page namin.
<laughs> Kain na.
Kain na.
Kain na.
Kuya Ber, ang ginagawa mo dyan?
Ito kumakain.
Food trip.
Puro na lang kain ng kain. Ang sasarap.
Bye.
Ang ganda ng view ng dagat.
Habang nakikita mo, habang kumakain, no?
Alam mo, sa totoo lang, ayoko na umuwi. Gusto ko na, dito na lang eh. Bakit kamo?
Bakit?
Ang ganda ng dagat. Unang-una, busog ka lagi.
Ah, maiwan ka na dito. Uwi na kami.
Oo, gusto ko nang magpaiwan dito eh. Kaso lang, hindi pwede eh. Magagalit yung asawa ko.
Nakakalungkot na.
Patay ka niyan pag napanood to ng asawa mo. Isang malaki subo para sa kanila.
Oh, mga guys, subo na. Para sa inyo po to. Ang sarap talaga.
Good morning guys. Tapos na tayo ng breakfast. It's time to go home na. Tatanggalin na natin yung tent. Ito yata yung pinakamahirap.
Nakakalungkot na.
Ito yung tent namin. Dito ako natulog. Another Lazada finds.
Yung Google.
Lahat ng ano dyan, i-take out mo na. Ayan, mga kasali. Lahat ng mga ano to, take out.
Oh, pati ito
Si Badyaw.
Sayang to.
Take out si Badyaw lang.
Napakasarap pa naman ito. May sangle.
Guys, medyo maulan yung panahon, medyo ulap at hindi na namin kaya mag-stay hanggang mamaya dito sa Casapsapan, sa may Aurora. Ito yung buong resort.
Stay nung habang kumakain kami. May iba-ibang vendors na pumapasok sa resort. May nagbebenta ng mga isda, mga daing, may ice cream. Ito, nakapag-pack na kami. Ready to go na naman. Hindi na naman alam namin saan yung next adventure. So kung may alam kayo na pwedeng invite kayo, welcome kayo guys para sa mga palaro. Ito para mga bonding lang, hindi, walang laro ito mga to. May maliit na sari-sari store doon. Kung may, kunwari may kulang kayo like mga sabon or mga chichirya, mga necessity, meron dyan. Ito na halos yung buong campsite. Tapos yung beach, malapit lang yung beach dito at napakaganda ng beach. Walang bato, parang nasa Boracay. Tapos white sand pa. So, overall maganda yung ano dito. Maganda yung napuntahan namin. It's a good choice.
Kasali. Nakakalungkot na. Uwian na. Bye.
Paalam. O, Kuya Bay, paalam ka na.
Mga kasali, oo, pauwi na yung mga kasama ko. Ako, maliligo ako ulit. Sa sunod na lang ako. Sa sunod na linggo, doon pa ako uwi. Sulitin ko na. Magpaiwan na lang ako dito. O tara na, mga kasali, maliligo na tayo. Isa natin yung dagat.
<laughs> Paalam.
Ikaw na lang wala. Tara, bilisan mo. Bye-bye. Oh,
Malayo na yung biyahe na naman to. Sundan nyo kami ha.
Stop over.
Tutulog na <laughs> naman ako dito sa biyahe.
Oh, paalam na mga kasali.
Paalam!
Maganda, maganda rito sa
Until next time sa aming camping. Okay?
Alright.
Bye-bye!
Thank you, thank you.
Bye, Mr. Hug.
Okay, thank you, thank you, Al.
<laughs>
Panoodin nyo sana yung video namin. Follow nyo sana kami.
Hindi na pwede.
Alright. Kala namin, iwan ka na eh, Kuya Bay.
Sumama na lang ako. Kasi wala akong kasama dito, ako lang mag-isa. Kaya sumama na lang ako.
Oh, paalam na, Kuya Bay.
Natin.
Mga kasali, sumama na ako. Kasi wala akong masakyan. Eh, natatakot ako. Sobra pa namang layo dito.
Sarap na yan.
Kaya sa susunod, sulitin ko na.
Nagbayad na sila doon?
Babayad pa lang yun.
1 week bago tayo uwi.
Oh, paalam na.
Bye-bye, mga kasali.
Bye-bye.
Itong resort ko dito. Ito po, ginagamit ko lang to pag mamasyal kami dito. Doon sa kabila, yun, mga kaibigan po rin yan. O kayo, pwede kayo maliligo dito. Libre ko lang kayo dito.
Baka naman, LNS.
Oh, sa akin din yan. Hanggang doon sa dulo, sa akin yan.
Nasaan ba tayo?
Dito tayo sa, ito yung beach ko dito sa Baler.
Balor.
Kikita nyo, parang simple lang ako, pero hindi nyo alam. Meron pala akong tinatago.
Halimbawa, mamasyal kayo dito, pwede kayong titira dito. Wala, libre.
Dito lang? Dito kami titira.
Hindi, yung malaki, maluwang yan. Kahit pa, hindi dito sa likod.
Dito mo kami papatirahin.
Dito, maluwang to, maganda to sa loob.
Pangalan ng resort na namana mo?
Oh, ito yung resort na binigyan ng magulang ko, Baler. Ito yung resort na Baler. Oh, dito. Pasal pa ka dito, malaki to, malaki. Ito, wala sa itsura ko, pero hindi nila alam. Sa akin to. Ito, ito yung tinatawag na
Yung ano?
Yung Google.
Yung Google.
Ano kasing pangalan nito sa ano ito? Diving board.
Oh, ayan na naman mga kasali. Kain na naman tayo, guys. Tara.
Oh.
Kain na. Kain din naman. Solid naman kayo mga kasali.
Lang eh.
Ah, dito na ba yung paborito niya, kanin?
Oh, yan.
Oh, kakain na po si National.
Oh. Hello mga kasali.
Ito, katabi ko si National.
Ito yung kanin ko, uubusin ko to. Ano pang hinintay natin? O, kain na tayo. Ito yung magmukbang kami ng ano, kay Bumburo.
Kuya Bay, anong isda to?
Ito yung isdang ano, isdang bato. Dito lang ito makikita sa ano, sa Baler.
Baler.
O mga guys, kain na tayo, sabay-sabay na tayo.
Kain na po.
Na. Ito tayong kumain.
Busog na busog ako. Mayroon pang take out oh. Ganito lagi ginagawa natin. Lalong gugwapo ko dito.
Paano yung gwapo? Paano yung gwapo?
Yan oh. Busog ka na. Naka-enjoy, enjoy na enjoy ka pa. Tapos pupugi ka pa. Kagaya nito, oh, mayroon na naman take out. Hello mga ka-sali. Sali na kayo. Na kami Pampanga. Ngayon paalam, abangan nyo yung mga vlog namin. Paki-follow nyo lang po kami. Maraming salamat.
O, paano yung gwapo?
Ayun oh.
Eee! <laughs>